Amin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, Anak at Espiritu Santo.
Para nang sa unang-una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Maawa ka sa amin, Panginoon. Maawa ka sa amin. Patawad po, O Diyos ko. Patawad ang daing ko. Patawad, kaawaan mo ang abang lingkod mo, ang abang lingkod mo. Patawad po, O Diyos ko, patawad ang daing ko. Patawad, kaawaan mo ang abang lingkod mo, ang abang lingkod mo.